Tradisyonal na paglilibing kung saan ang labi o bangkay ng tao ay kailangang ipakain sa ibong buwetre. Tatadtarin ang natirang buto at ihahalo sa pagkain at muling ipapakain sa ibong buwetre. Dahil naniniwala sila sa ganitong paraan, ang kaluluwa ay maaaring bumalik sa isang bagong katawan pagkatapos ng kamatayan o reincarnation.
西乡的金那巴金，达达东巴金，西乡那达东巴拉达金，金金龙王那有的那有的见面关这件的多的东西是那边，我们都。
Papayag ka ba ang mahal mo sa buhay ay ililibing ng ganito? At bakit nga nila ito ginagawa? Ang region of Tibet, Mongolia, Bhutan ay naniniwala sa tradisyonal na paraan ng pagsasagawa ng libing na tinatawag na sky burial, kung saan ang labi ng yumao ay nilalagay sa itaas ng bundok o mataas na lugar na maaaring kainin ng mga ibon at iba pang hayop ang labi. Isa nga dito ang buwetre o vulture, isang ibon na kumakain ng karne ng mga patay na hayop. Kapag namatay ang isang Tibetan, ang kanyang pamilya ay magsisindi lamang ng buttered lamp sa tabi ng kanilang yumaong mahal sa buhay. At ang Master of Sky Burial or monghe naman ay binabasbasan at ipinagdarasal ang labi sa loob ng tatlong araw hanggang limang araw. At ang nakakalungkot sa part na ito, ang tanging magagawa mo lamang ay ipagdarasal ang iyong yumaong mahal sa buhay dahil hindi ito pwedeng hawakan or dumalo ang sinumang kaanak nito. At pagkatapos, ang labi naman ay dadalhin sa tuktok ng bundok kung saan gagawin ang sky burial. At ang monghe ay magsisindi ng senso at tsampa upang tawagin ang mga buwetre. Dito na nga hihiwain ng monghe ang katawan ng yumao sa maliliit na bahagi at ipapakain sa mga buwetre. At kung maubos nga ng buwetre ang laman ng bangkay, ay nagpapahiwatig ito ng magandang senyales. Dahil sa kanilang paniniwala, ang mga ibon ay mga espiritu o tagapagdaloy ng kaluluwa patungo sa susunod na buhay. Ngunit hindi lang dito natatapos dahil ang mga buto ng labi ay tinatadtad ng maliliit at inihahalo sa tsampa at muling ipapakain sa buwetre. Parang hindi ko kayang sikmurain ang kanilang paraan ng paglilibing, lalo na sa part ng monghe na siya ay nagtatadtad at nagpapakain sa buwetre. Pero may iba't ibang paraan din ng paglilibing ang mga Tibetan, tulad ng paglilibing sa lupa, tubig at cremation. Pero ang sky burial ang pinaka-common na ginagawa rito. Ang paglilibing sa lupa ay pinaniniwalaan ng mga Tibetan na pinakamababang uri ng paglilibing dahil ang nililibing sa lupa ay mga taong may lubha o nakakahawang sakit gaya na lamang ng kitong. At ang paglilibing naman sa tubig ay para lamang sa mahihirap, kasama na rito ang pulubi, kung saan binabalot ito ng puting tela at itinatapon sa ilog. At ang cremation naman na paglilibing ay para lamang sa mga monghe na matataas ang posisyon at aristokrat. Karamihan sa mga Tibetan ay naniniwala sa espiritu o kaluluwa ng isang tao ay maaaring magkaroon ng iba't ibang katawan o anyo.
sa paglipas ng buhay o reincarnation. Hindi kailangan ipreserba ang katawan dahil isa na lang itong empty vessel. Para po sa mga Buddhism sa Tibet at Mongolia, ang pag-aalok ng labi sa mga ibon o buitre ay isang dakila o kagalang-galang na bagay na dapat nilang gawin. Ang Sky burial ay hindi lamang simpleng pagdidispose ng katawan, kundi isang ritual na may malalim na kahulugan sa kanilang paniniwala sa buhay at kamatayan, pati na rin sa ugnayan ng tao sa kalikasan. Iba't iba man ang paniniwala natin sa aspetong ganito, kailangan pa rin natin itong respetuhin.